Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon yung pahayag ng Pangulong Marcos Junior na wala daw siyang kinalaman sa flood control mess. Ah, ang opposition daw, kalaban niya sa politika, inililink lang daw siya, pilit na dinadamay ang pangalan niya para matanggal siya sa pwesto. Eh, confident daw siya na walang ebidensya laban sa kanya. <laughs> So, ito, basahin lang natin itong post ng um, Philippine Star kahapon pa ito. Sabi, President Marcos expresses confidence that he will not be linked to any wrongdoing related to the flood control mess and adds all ag- allegations against him will be proven to be politically motivated. Gusto lang akong tanggalin ng oposisyon. Kaya <laughs> idinadamay nila ako sa flood control corruption, but malinis ako. <laughs> Tinitignan ko mga post. Nako, yung yung people who reacted, ninety-eight percent tinatawanan siya, galit sa kanya. Ito lang, example lang sa Philippine Star na post. Dito, mahilig ako sa people who reacted. Hmm. twelve thousand people who reacted, ten thousand tumatawa, two hundred eighty-one ang galit, eight hundred sixty-five lang ang <laughs> ang uh, nag-like sa kanya. Ganon din sa ibang mga post. Talagang overwhelming yung reaksyon ng netizens na hindi sila naniniwala dito sa Pangulo. Magbasa lang ako sa mga comments. C Y Journey, ikaw ni pirma sa budget, amaw. Tapos, hugas kamay ka? Hanggaw. <laughs> P M B Pipito, who signs the final G A A? O, di ba siya? Marivic Chin Tayong, I C I created by Marcos, state witness, his own speaker. <laughs> Bottom line, they are all heroes. So brilliant. <laughs> Jason Londono, but he signed. Hmm. Lawrence Santos, the same person that said, I cannot see the goddamn blank in the budget. Ay, nako. Hmm. Harold Oy, who signed the budget? Remember, you said you read and analyzed four thousand pages of G A A. Ayun. May isang general na nabasa kanina, si General Carlos Kita. <laughs> That's command responsibility. Hindi niya naintindihan yung principle of command responsibility. Pinirma niya eh. Kaya, Mabuti na lang at nagsalita si ex-Supreme Court Justice Antonio Carpio. May pananagutan ng presidente. Eh, sa lahat ng mga sinabi ng uh, Justice Carpio, ito yung pinaka-the best. Pinirmahan niya. Mas malala ang korupsyon ng Marcos Junior Corrupt, uh, Junior Administration. Sabi ni Justice Carpio, <coughs> mas sobrang malala itong Marcos Junior Administration ang korupsyon kumpara sa kanyang tatay. Kaya hindi lang like father like son, nilampasan pa niya yung kanyang tatay. May, may mga comments nabasa ko kanina sa mga post. Ang theme song daw ni P B B M ngayon is The Great Pretender. Hmm, pretending na wala siyang kasalanan. Kaya kantahan natin siya ngayon. <coughs> Oh yes, I'm the great pretender, pretending that I'm doing well. My need is such, I pretend too much. I'm lonely, but no one can tell. Oh yes, I'm the great pretender, adrift in a world of my own. I play the game, but to my real shame, you've left me to grieve all alone. Too real is this feeling of make-believe. Too real when I feel what my heart can conceal. Oh, yes, I'm the great pretender, just laughing and gay like a clown. I seem to be what I'm not, you see. I'm wearing my heart like a crown, pretending that you're still around. <laughs> Sabi ni Anjo Yllana, ang presidente B B M, ang pinakamalinis na presidente, hindi lang sa Pilipinas, but sa buong mundo. Bakit? Kasi palaging naghuhugas ng kamay. <laughs> <laughs> Oh, parehas sa kanyang pinsan. Dating Speaker Martin Romualdez, sabi niya, nung humarap siya sa I C I hearing the other day ba yun? <laughs> I have nothing to hide. Hindi ako member sa sa small committee. <laughs> I'm just here to help para mapacilitate lalabas ang katotohanan. <laughs> Anong sino bang naglagay kay Zaldy Co sa small committee? Di ba si Martin Romualdez? Kaya itong, what do you call this, drama nila, I C I. Ang meaning ng I C I, Intentional, Intentional Cover Up Commission. Galit na si Attorney Rowena Guanzon. Sabi niya, mga putang ama ninyo. Nagmura na siya. Mga inutil kayo, mga ugag kayo, mag, uh, <laughs> mag-resign na kayo. Ano, sinabihan kayo ni B B M na hanggang kay uh, Zaldy Co lang kayo at wala nang ibang pananagutin. Oh, Zaldy Co. Paano nila mapanagot si Zaldy Co? Nasa ibang bansa, nagliliwaliw. Hindi naman nila kinakansil ang kanyang passport. Hindi naman nila prinipris ang kanyang mga bank accounts. Oh, pag hindi nila mapauwi si Zaldy Co, ligtas silang lahat. Kaya yun ang script. <laughs> Tapos, nagsalita ang mga Discaya, ayaw na namin mag-attend sa I C I hearing dahil pilit nilang sinasabi na kami ang utak. Eh, hindi naman kami utak. Nagkasala kami. Yes, kailang may nag, nandun sa taas, <laughs> may nagde-direct, may utak. Kami pa ang... <laughs> Anyway, uh, God save our country sa talamak na korupsyon na ito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang ipanghatag namo ang yero sa mga tao nga mga daot na ang ilang balay. Og karon si Uncle nagpatindog ni siya og iyang bag-ong balay. Og karon abot na gyud ang yero nahatag ni Uncle.
Karon mao ni ang itsura sa unang balay ni Angkol nga ilang gipuy-an karon ug karon nagpatindog siya og bag-ong balay kay nataga naman siya og yero. O mga putol-putol na gyud ang iyang yero. Ug mao na ni ang bag-ong balay nga gitukod ni Angkol ug karon mag-atop na gyud siya.
Salamat kaayo sa Ginoo nga natagaan na mig sin kay nakakuan nami sa among balay nga buslot na. O, labaw na sa nagtabang sa amoa. Daghan salamat kay nakuan kami. Nasulbad mi sa among makuan problema sa among panimalay.
Mm.
Nga nakuan namong kuan atop, nasulbad na.
Mm. Pila na di ante katuig inyong balay?
twenty na nakapin katuig among balay.
twenty na katuig.
Mm.
Ay sige. So dugay na gyud. So karon pa magtukod og bagong balay.
Oh. Oh.
Ay sige, salamat.
Thank you.